Wait. Na-stop po kanina eh. Hindi po namin alam kung bakit po na-stop. Napul po yata yung memory card ko. Timawa po, number two. Ito po yung number one.
Pero ang payat. Kita niyo naman. Pa.
Ah, sexy daw niya, oh.
Di po humihinga yan, ha?
<laughs>
Sobrang sarap ng akin. Two and three.
Mocha talaga gusto ko.
Kape. Parang ice coffee yan. May tsaa.
Ice coffee tinitimpla ko. Kaya lang parang tapang niya sa ano ko.
May tsaa pa kasi.
Ba't siya wala sugar, ano? Na? Kung one hundred seventy-five, ano.
Mas masarap sa isa, no?
Hmm.
Sugar level.
Parang malat yung take.
Pamain po ulit. Pamain po. fifty.
May jowa daw siya.
Stripe po.
Hindi ako makita yung jowa.
Ah, may jowa pala siya. Yes, Rel! Lighter! Nag-ano po kami dyan.
Lakas mo naman sa item. <laughs>
Tangin lang to. <laughs>
Ano?
Kala mo di ko alam yun, ah. Yun, ang lakas mo naman daw sa item. <laughs>
Hindi ako nagaganon.
Uy, ano ba item kasi namin?
Item ng Shopee.
Yosi yun. Yosi, hindi sa amin. Pero naman yung item Yosi.
Okay, baka ipabalik sa akin ni sir yun ah.
Kaya nga pag nagiinom kami,
Ano isa?
you know what, Jezreel. Ito pa Jezreel, oh, wife.
Ayoko na.
Baliw ka pala.
Jezreel, dalawa yung kinuha mo. Isang light tsaka isang pula.
Hindi ah.
Hindi ah, tatlo nga yung light.
Hindi.
Wala, tatlo ah.
Ay, pula yung kinuha mo.
Oo.
But sana, mas madaming pula yung binili mo pala.
Hindi ako naglalag.
Ayoko ng light. Ayaw mo ng tatlo sa'yo. Pamain po, pamain, char.
Ayoko eh. Ang lakas mo naman sa item. <laughs> Sabi niya, girl, oh. Sabi ko nung item, sabi mo, girl. <laughs>
<laughs> Gaga kaya. Shoutout po kay Kuya Mika Datar.
Go? <laughs> Artista ko, girl.
Nakalive ba yan?
Puta.
Guys, lang po. Shoutout pa sa taong mahal ko.
Pakita mo kasi si Jezreel.
Greg Baraiso.
Pakita mo si Jezreel, ta.
Ah, mag-shoutout ka na, Jezreel. Sabihin mo na, shoutout po.
<laughs> Oy, Jezreel, huwag ka tumalikod. Ano ba?
Long time sa mga ganyan.
Shout out kay Oblak.
<laughs> Padali na.
Ah.
Naku, napaka-arte naman ni Jezreel.
Ayaw niya po ipakita kagwapuhan niya sa camera. Pasensya na po kayo. Masyado po kasi siyang gwapo.
Sayang. Sayang, hindi na makakita. Ayoko na, tangina sa sakit ko. Ito kasi daldal ng daldal, di ka nakain, di ka na nakainom.
Sarap niya. Kanina pa ako kain ng kain.
Wait, Jezreel, baka bibili kayo ng cellphone.
Eh, busog na ako eh.
Nagbebenta ka na?
Oo. Hindi, may alam lang ako bibilan.
Magkano?
Two five.
Touch. Ano yung, ano yung ano niya?
Four four.
Oppo? two five? Local yun.
Hmm? Gago, original yun!
Walang two five na Oppo lang.
Tanga ka ba? Pinambabang ako po, two K eh.
Teka lang.
Meron na.
Baka naman may diferensya na yun.
Ano ba yung second hand?
Mm.
Oo, oh, di ba?
two five, mura na yun sa two five.
Mm.
Gamit na pala, eh, tao lang. Mura na yun sa two five.
Teka lang, nagtitinda rin ba yung hayop? <laughs> Ba't matao na?
Hindi, ang sinasabi niya kasi, mga store. Yung kunyari,